So ito po yung official statement daw ni Attorney Roel Barba ng IPO Philippines na ngayon po ay kinakalat ng tape. Sinasabi po nila na hindi pa daw final and executory yung pong nilabas ng adjudication ng IPO. Sinasabi po ay ng tape na pwede pa daw nilang gamitin. Nakalagay dito, until and unless the decision was already decided by the Supreme Court, then it is not yet final and executory. O yun. Tapos may sinasabi pa dito na pwede daw mag-file yung winning party to execute our decision. So medyo nalilito din ako doon. Pero yun yung sinasabi ng tape na hindi pa po tapos, pwede pa po kaming mag-apila. Pwede pang Court of Appeals, pwede pang... So mahaba pa daw ang laban, mahaba pa ang gera pagdating po dito sa kanilang trademark cancellation. Okay? Nakausap ko po yung pong sa legal team nga ng TVJ at ang sinabi po sa akin, pagdating po sa kaso na to, maganda yung naging quote po sa akin eh. Na ang respeto ay isang salita na hindi kayang ibigay ng taong walang galang sa kapwa. O, yun po yung nasabi po sa akin, di ba? At yun nga po, kaya nga po may injunction sa Marikina para po yun na po ang mag-serve na magpilit dito po sa tape na wag na pong gamitin yung Eat Bulaga kasi it is bringing damage to the brand, di ba? At nalilito po yung tao na ano ba talaga yung Eat Bulaga. Ang gamit po ng IPO ay para proteksyonan po yung pong mga tao. Pwedeng maloko sila at pwedeng malinlang po sila na mga pagkakataon na katulad niyan, di ba? Na akala nila Eat Bulaga yung pinapanood nila o akala nila kunyari, for example, damit, di ba? Bench yung binibili nila, pen shop yung binibili nila, yun pala, peke pala. So nung binili nila at o nung sinuportahan nila, mali yung nasuportahan nilang brand at maaring hindi pareho yung quality. So yun po ang gamit ng IPO po talaga. O pero yun nga po, ikwento ko na din, ang realization ko nga po kahapon sa aming pag-uusap ay mali na naman, parang mali na naman ang strategy ang ginagawa ng tape. Kasi na-discuss po natin yan, di ba? Nung umpisa pa lang, mali na yung strategy, na late sila ng pag-file ng opposition pagdating sa trademark, nakafocus masyado sa copyright case sa Marikina, na in the end, nawala tuloy yung trademark sa kanila, na-cancel tuloy. O, so ngayon, baka mali na naman yung focus na naman na ginagawa ng tape. O talagang ang ganda, ang hirap basahin ng strategy ng mga abogado ng TVJ. Maski ako, nakatutok ako dito araw-araw, hindi ko mabasa eksakto kung ano yung plano nilang gawin. Eh parte po 'yon ng kanilang strategy sa Kumbaga susunod na phase nitong kaso na to. Kasi po, yung pong tape, 'di ba? Ano ang plano nila? I-aapela nila yung cancellation ng kanilang trademark. Okay? So i-aapela nila sa, 'di ba, sa Legal Affairs, sa IPO, sa Court of Appeals, sa Supreme Court. So kahit anong step doon ay pwede pong manalo yung tape, 'di ba? Yung kanilang apela. Ganun naman po talaga pag nag-file ka ng appeal, pwedeng manalo, pwedeng matalo, 'di ba? May chance po 'yan. So pero ang tanong diyan guys, ang pinaka-importanteng tanong diyan, kahit manalo ang tape sa anumang level nung ano na yon, nung appeal process na yon, may halaga ba yung kanilang panalo? Okay? So maibalik yung teka, kuha tayo ng ano, parang maganda may example tayo eh. Kunyari, kahit maibalik yung pong yung trademark ng tape, 'di ba? Ito kunyari yung trademark ng tape ha. Kung kahit maibalik ito sa kanila, anong class ba ito? Ito ay para sa merch lamang. Kung maibalik ang trademark ng Eat Bulaga sa tape, pwede na silang magbukas ng Eat Bulaga clothing shop. <laughs> Pwede na silang magbukas ng Eat Bulaga novelty store. Yung mga gift items na Eat Bulaga ang tatak. 'Di ba? Kahit po maibalik po sa kanila. Yun po ang katanungan diyan, 'di ba? Kasi pwede nilang iapila, pero pag nabalik, ano ba yung maibabalik sa kanila? So ito yung genius nung ginawa na strategy ng TVJ. Okay? So, kasi ganito yan guys, 'di ba? Naka-file siya, may trademark sila para sa merchandise, okay? So kadalasan naman kahit merchandise yan, yan ay protection na din sa mga ibang classifications, okay? So, kasi sila yung naka-file eh, sila yung approve eh. So kahit maglagay ka ng Eat Bulaga motoring shop o Eat Bulaga na travel and tours, pwede nila din gamitin ito eh. Pwede nilang gamitin ito na hindi, kaya ginagamit mo yung kasikatan ng aming trademark para i-promote yung travel and tours mo, para makapanloko ka ng tao. So usually, pwede na yung protection na galing sa class 16. Okay? Kaso ano ang nangyari nung nag-file sa adjudication? So ang ginawa, nag-file sa adjudication at nag-file ng bagong trademark na class 41. Okay? So, ang nangyari, dahil sabay, halos sabay, nag-decide yung IPO, tinanggal yung class 16 ng tape. So, inalis to ha. At pinalit yung class 41. Ayan, ito na lang gagamitin natin ha. Class 41 ni Joey De Leon na Entertainment Services na pasok na pasok doon sa show. Na yun talaga Entertainment Services, title ng show, dun talaga pasok yon. Yung merchandise na hawak ni Tape para sa mga t-shirt, ganyan, no, Models of Manila na t-shirt, 'di ba? So, Nakapasok ito. Kadalasan, hindi di ba yung example ko kanina, hindi makakapasok kasi nga, meron silang trademark ng merchandise. Pero ito kasi, si Joey De Leon mismo ang nakaisip at kinansela yung 16. So wala nang makakaharang, pasok na pasok na itong Class 41. Ngayon mag-aapila yung tape. 'Di ba? Para sa cancellation itong Class 16 nila. O so aapila sila. Aapila, aapila. Kunyari, knock on wood, manalo ang tape dun sa isa sa mga apila nila. Ano mangyayari? Mababalik yung kanilang Class 16. Pero hindi naman mawawala yung Class 41 ng Joey De Leon. Kasi nasa IPO na yan eh. Nandoon na eh. So ibig sabihin, pwedeng mangyari na maibalik nila yung Class 16, pareho silang merong trademark. May trademark si Joey para sa Class 41, may trademark ang tape para sa Class 16. O, so ano mangyayari ngayon? Si Joey pa rin ang may karapatan na magpangalan ng Eat Bulaga para sa show. Si Tape ang may karapatan na magbenta ng t-shirt na may Eat Bulaga. O, yun yung mangyayari <laughs> doon. Hindi pwedeng makapagbenta ng merchandise yung pong sila Joey De Leon kung sakaling naibigay. For whatever reason, kung sakaling maibigay kay Tape yung pong Class 16 na apela nila. So yun ang brilliance nung nangyari. 'Di ba? Kahit maibalik ito, meron ng Class 41 si Joey eh. Ito yung lumagpas yung kanilang pag-oppose kaya hindi tinanggap. At hindi mo na to pwedeng iapila. Pwede mong gawin dito ay padaanin sa proseso ng cancellation. O, so yun ang kailangan nilang gawin na naman na panibago. So yung tape yung habol ng habol doon po sa ginagawang aksyon ng TVJ. Talagang napakaganda ng strategy. Hindi ko na-realize nung umpisa, pero yun na nga, nakapasok ito, nawala ito, nakapasok ito, o kahit makabalik pa ito, nandito na yung Class 41. So ang punto ko, ano ang point na mag-aapila ka para dito sa Class 16 mo? 'Di ba? Ano, magsasayang ka lang ng oras, ng pera, 'di ba? Yung ating korte, 'di ba? So kung sila, gawin na lang nila yung cancel, ito na lang. Mag-file sila ng panibagong Class 41, subukan nilang iapila ito. Pero kung mag-file sila ng bagong Class 41, hindi gagana kasi meron ng Class 41. So kailangan nilang ipa-cancel talaga to. So panibagong proseso na naman, mahabang ano na naman. Kaso kakasabi lang nung legal affairs, kadidesisyon lang nila na hindi nga gagana yung ano, na ang Eat Bulaga nga ay sa kay Joey De Leon. So paano naman makakalusot sa legal affairs yung kanilang apela? So yun po yung pinaka-example, Explanation ko po dun sa nangyayari po ngayon. Na walang kwenta para sa akin, sa opinion ko, itong pagpa-file nila ng mga kaso, mga apila para sa Class 16. Kasi Class 16 yan. 'Di ba? Kahit ang posible mangyari, magsasabay sila. O, kahit magsabay sila, ito pa rin yung mahalaga kasi ito yung pangalan ng show. Ito naman ang pinaglalaban ng TVJ. Wala, hindi naman to parang bench o pen shop na ang negosyo ay t-shirt o maong, 'di ba? Kung yun ang pinaglalabanan, importante yung nasa tape. Kaso hindi yun ang pinaglalabanan. Ang pinaglalabanan nila, ang sinasabi ko nga, ang pangarap ng Tito Vic and Joey sa kanilang edad ngayon, 'di ba? Mga senior citizen sila, ay makaabot ng 50 years ang show na may pangalan na Eat Bulaga. 'Di ba? They were going to do it regardless eh, kahit manalo sa IPO o hindi, itutuloy nila EAT hanggang 50 years. 'Di ba? Pero mas tama ngayon, mas maayos ngayon sa batas kasi po yung Eat Bulaga na Class 41 ay na-award na po sa kanila. So, yun po ang explanation ko dito gamit ang mga remote control at makeup. <laughs> Hello po, Myla C. Ayun, Verna Galarce, Dave Asares, dapat magtinda na lang daw yung tape sa Gedli <laughs> ng mga t-shirt. Marites Bunag, iba kasi ang class classification 41 for entertainment po yun. Kapag merchandise lang po, mali. Yun nga po. Dati kasi enough na lang yun. Actually ako, ang trademark ko sa Models of Manila is class 16 lang din. So dapat nga gawin ko ng class 41 <laughs> din. Ako na para in the future hindi na ako magka-problema. Pero kasi nga usually enough yun. Enough naman yun. Lalo na kunyari may maggagawa ngayon, Models of Manila Bakery, kunyari, ganon. O pwede kong gamitin yung class 16 ko na ay ginagamit niya yung pinaghirapan ko na pagpapakilala sa Models of Manila para sa bakery niya. Kahit iba yung classification. Pero meron akong 16. Eh kaso, ang pinagkaiba nga dito, yung nagpa-cancel at yung nag-file ng 41, sila talaga yung may-ari ng trademark. O, unlike sa Models of Manila, na ako talaga yung nakaisip, ako talaga yung gumawa ng mga pages, so ako talaga yung producer, artist, ako lahat eh. So, yun. Unlike dito na Joey De Leon talaga yung gumawa.